Hello guys, good evening. So to this video guys, i-share ko sa inyo kung paano ako magtatanim ng indoor onion dito sa loob ng aming bahay. So ayan guys, i-share ko sa inyo, nakahanda na yung mga plastic bottle na ating gagamitin. So kung mahilig ka sa mga dahon-dahon ng mga onion na yan, so gawin mo to. Intro, pasok!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
So ayan guys, ito guys yung pinili ko, yung malalaking onion ang pinili ko, yung magagandang quality. Ayan, so nag-prepare din ako dito ng mga plastic bottle na ginagamit namin. So as you can see, mag-add tayo guys ng water. Ayan, yung eksakto lang sa ano natin yun. Ayan, so itong dalawa may ganito kasi maliliit yung dalawa. Linagyan ko na yan. So ayan, ngayon guys, yung tatlong ano malalaki, hindi ko linagyan ng top na ganito kasi malalaki siya, eksakto lang sa bote. Ayan, so ayan guys, ngayon ang gagawin natin, ikakat natin dito sa top niya para mas madaling lumabas yung sprout. Ayan, ganyan siya guys. Ayan. So ilagay natin doon sa loob ng bottle. Ayan, yung ano lang siya, katamtaman. And ito rin, yung maliit. Pero yung apat na malalaki, hindi pwedeng ilubog dito sa loob ng bottle. Ayan. Ayan. Tapos itong malalaki, ano na lang to, tatlo lang yon. So, ayan. Ganun din ang gawin natin. Cut lang natin yung top. Ayan. Then, lagay lang natin sa ano niya. Ganyan. Kasi eksakto lang naman yung butas. Ayan. Ganyan guys ang magpatubo ng onion dito sa loob. Ayan. And ito, yung isa iiwan ko na. Itong ano na natin yan. Ayan.
Ayan, ganyan lang siya guys. So, ganyan lang siya guys. Ayan, nakahangin siya. Ay, para ano lang, hindi siya masisira. Ayan, ito guys, linagyan ko ng ganyan kasi lulubog. Maliliit kasi itong onion na to. So, yan na guys, i-update ko kayo sa pagkakaroon niya ng sprout. So, ganyan lang guys ang gawin ninyo para magkaroon kayo ng dahon ng onion. Kasi mahilig ako sa onion, kaya ganyan. So, ayan, ano kayo guys, i-update ko kayo kung magkaroon siya ng sprout. So, hello guys, good evening. Ayan, ito na yung aking update sa itinanim kong water propagation na onion. So, yun guys, noon, 4 to 5. So, yung isa, <laughs> ginamit ko noong wala akong pangluto sa ginisang gulay noon. So, yung apat, in-try ko doon sa lupa, wala pang tubo yung itinanim ko sa lupa. Pero dito sa water, ayan, as you can see, ang laki na. Ayan, so ito guys is 1 week na sa akin. And isoshow ko sa inyo yung kanyang ugat. Ayan, ang dami na. Oh. So, ang mai-share ko lang sa inyo, mas madali pa palang tumubo ang onion dito sa water propagation than sa soil. Ayan, ito rin yung isa. Marami na rin siyang ugat. As you can see, ayan. So yan na guys yung aking ginawang comparison sa water at saka sa lupa. Sa lupa, mas matagal palang tumubo ang onion kaysa dito sa lupa. So ayan, meron na naman kayong natutunan guys. Ayan, thank you for watching. Gayahin nyo na ito para mayroon na kayong magkukunan ng onion leaf. Ayan, bye-bye!
Yeah.